Ba yung kamay mo? Wait lang.
Rhissa.
Opo. Nay, oh, paki-help naman yung kamay niya, naiipit ata sa kabila.
Wala, mauna muna ako ha.
Hindi ko nang bahala sa
Tapos pag may kailangan, lalo na ng apo ko, patawag lang ako kaagad.
Oo, oo, hindi na.
No.
Kaya, hindi daw.
Oh, adios, apo. Adios.
Huwag na.
Kamukha ni Lolo kasi, no.
Ayan na.
Ah.
Ah.
Oh, kita mo, di natawa.
Baka umiyak yung bata sa pinagsasabi mo.
<laughs> Oo.
Alam mo, nainggit ka lang, Rita.
Oo, hindi na.
Kasi nga, nahadlok ko na ang apo natin, pero ikaw hindi pa. Diba?
Umalis ka na at baka gabihin ka pa.
Ay, hatid mo na lang ako sa labas, pinakamaigi.
<laughs> Sige po.
Sige, bahala na kayo dyan.
Sige po. Ingat po kayo, Tay. Hindi na.
Ano? Eh, mauna na, ha?
Mag-ingat ka.
Oo. Siyempre. Oo pa.
Yung bukid natin.
Oo, oo. Sige.
Ingat.
Mm-mm.
Hindi na. Ano, gutom ka na. Gutom ka na. Sige, sige, sige. Ah.
Ayo, ayo, Mike.
Ingat, ingat. Salamat, salamat.
Sunog! Sunog! Uy, yung, yung makina, yung makina! Patayin niyo, patayin niyo!
Dito dun.
Lindol! Petra, Lindol! Ah! Tulong!
Ayos ka lang dyan! Ano hirap sa'yo? Sumunod ka pa kasi sa akin eh! Sandali, sandali! Ay!
Rhissa, sumagot ka!
Ah! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo nanay ko! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Tulong!
Mapili ako.
Tulong! Tulong na nanay ko! Tulong!
Rhissa, okay ka lang?
Oo. Ikaw?
Okay lang ako. Ang lakas nun ah.
Oo nga eh. Kamusta na kaya si Rhissa?
Ayos ka lang.
Ayos lang ako. Si Rhissa!
Tayo na, tayo na.
Yung apo natin!
Rhissa! Rhissa! Lumindol!
Si Rhissa!
Rhissa!
Yung apo natin!
Sandali. Ala! Ano ba yan? Rhissa! Sandali, baka kung ano mapakan mo. Rhissa!
Rhissa!
Oh, tulong! Tulong!
Rhissa!
Risa! Risa!
Rhissa!
Si Rhissa!
Rhissa!
Tulong!
Nasaan ka? Nasaan yung bata?
Rhissa!
Rhissa!
Ah! Apo ko!
Uy!
Saan yung mga bata?
Yung taas na Rita, baka mamaya makit mabagsakan ka ng kisame.
Tulong!
Rhissa! Rhissa! Rhissa!
Ano yun? Rhissa! Tulong! Tulong!
Rita, nabagsakan sila ng pader!
Tulong! Dito mo.
Ala!
Ang mga apo ko na sana, Rhissa! Rhissa! Ang bigat! Tulong!
Rhissa!
Tulong!
Mahingi ako ng tabang, ha?
Rhissa!
Diyan ka lang! Kausapin mo!
Rhissa! Rhissa!
Kausapin mo! Yung bata!
Rhissa!
Yung bata, ingatan nyo!
Rhissa!
Ala!
Apo ko, Rhissa!
Ay! Diyos ko!
Rhissa! Lakasan mo ako, Rhissa!
Tulong! Tabang! Tabang!
Hindi pa rin siya sumasagot. Nararamdaman ko may masamang nangyayari sa anak natin.
Hayaan mo. Maya-maya pupuntahan natin sila, ha? O sige, diyan ka lang, ha? May gagawin lang ako doon.
Alis! Tabangan niyo ko! Tita, alis mo dyan! Alis nga! Alis yan! Yan! Mabigat yung pader eh! Mabigat yung pader! Anong gagawin natin? O, sa... Isa! Dua! Tulo! Ah! Risa! Risa! Huwag ka matakot! Dito na kami! Ano mabuting gawin? Sige! Risa! Ay, yung apo ko! Risa!
Sa ilalim ng mabigat na gumuhong pader, unti-unting nanghihina na si Rhissa. Pero pipilitin niyang lumaban para hindi madaganan ang kanyang anak.